Sige.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, mga kapatid, konting kaalaman naman ang pag-uusapan natin kaugnay po sa pagbibigay po ng zakah. At ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pagbibigay po ng zakah sa pananim katulad po ng gulay. Dahil po nahiling po ng may-ari po ng gulayan na ito o taniman na ito ng talong ay kung mayroon ba daw zakah ang kanilang taniman na talong. So dito, nandito tayo ngayon sa kanilang malawak na taniman ng talong. Ang talong dito ay mapasok ba ito sa bibigyan ng zaka? At kung sakali daw na may zaka, magkano daw ang kanyang zaka? So bilang kaalaman po, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pananaw po ng karamihan sa ulama, hindi lahat ng pananim may zaka. Hindi lahat ng pananim ay mayroong zaka. Hindi lahat ng prutas, hindi lahat ng pananim ay mayroong zaka. Pero mayroong pananaw ang ilan sa mga ulama, katulad ni Imam Abu Hanifa, na ang pananim, lahat ng pananim mayroong zaka. Kasi yun po yung sinabi ng Allah sa Quran, "Wa atu haqqahu yawma hasadihi," ibigay mo ang karapatan nito kapag kainani mo na. Pagkalahatan, lahat ng inaani, mayroong zaka. Pero ang pananaw po ng karamihan sa ulama ay ang mayroon lamang zaka ay ma tukalu wa tuddakhar. Ibig sabihin, o ma yukal wa yuddakhar. Kung ano po yung nailalagay sa lata at nai-stock ng matagal. Katulad ng tamar, katulad ng bigas, at katulad pa ng mga produktong ito. So, itong talong, hindi siya pasok, hindi tumatagal to, at hindi ito nailalagay sa lata. Na kung saan sa panahon natin ngayon ay kinikilo. Yung katulad ng bigas o ng tamar ang equivalent nito. So, hindi siya pasok sa katangian. Sabihin natin na pwedeng kiluhin, pero hindi siya tumatagal itong talong. Hindi siya pasok sa bibigyan ng zaka. Kaya ang talong at katulad pa nitong pananim na hindi tumatagal, nabubulok ng mabilis, ay wala pong zaka. Hindi po siya pasok sa bibigyan ng zaka. Kaya ang talong ay walang zaka. So ngayon, kailan siya magkakaroon ng zaka? Talagang wala na ba talagang zaka to kahit ilang hektare pa ang tanim natin? So dito, papasok lang ito sa mabibigyan ng zaka kapag ka ipinasok siya sa negosyo. Kapag ka ipinasok siya sa pagkakakitaan, so dito, kasi ang zaka po kasi ng pananim, kinikilo po yan. So nasa more than 600 plus kilogram ang mayroong zaka basta makumpleto po niya ang katangian. So ang zaka niyan is every harvest pag umabot sa nisab. Ngayon, magkaiba pa po yung pananim kasi may pananim na ginagastusan, ibig sabihin kailangan ng maintenance, at may pananim na nakaasa lang sa ulan. So magkaiba yon kapag ka pananim na nakaasa lang sa ulan ay 10%.
Pag pananim na ibig ko sabihin, nakaasa lang sa ulan, 10% o sa mga panahon. Pag naman nakaasa sa maintenance, gastusin, ay 5% lang po. Pero dahil ito ay hindi siya pasok sa bibigyan ng zakah, so hindi siya ibabase doon sa bibigyan ng zakah na pananim, kundi titingnan natin sa kanyang presyo. Pag nabinta na siya, ang kanyang zakah po ay sa zakah po ng pera. So 595 grams po, i-multiply mo, na silver, i-multiply mo sa halaga niya. Kung umabot po yung presyo niya pagbinta mo sa market, saka siya mabibigyan ng zakah. Katulad po ng kondisyon po ng pagbibigay po ng zakah ng pera, yan po ang zakah ng pananim na ipapasok siya sa negosyo. Kasi nga, inuulit ko po, wala pong zakah ang talong dahil ang talong po ay hindi po siya pumasok sa katangian ng pananim na bibigyan ng zakah. So, kailan siya papasok sa zakah? Pagka ginamit sa negosyo. Pero kung pang araw-araw lang ninyo na kinakain po, hindi po siya papasok sa bibigyan ng zakah. Yan ay konting kaalaman kaugnay po sa mga pananim. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.